Paano ba magiging mapaglaya ang isang wika? Tara, tuklasin natin sa Bataan. Kilala ang Bataan sa masigla nitong kultura at masarap na mga pagkain. Naging instrumental ang Bataan sa Ikalawang Digmaang Pandaigdig bilang last stand ng mga sundalong Pilipino at Amerikano laban sa mga Hapon. Bida ang Bataan hindi lamang sa kalayaan kundi sa usaping pangwika. Habang inaakyat ang dambana ng Kagitingan, unti-unti kong naiintindihan ang kahalagahan ng wika sa nararanasan nating kalayaan. Isinulat ni Virgilio S. Almario sa kanyang papel na si Rizal at ang Wika ng Kalayaan ang mga katagang ito. Sa wikang katutubo lamang maaaring magkabisa ng ganap at pangmadla ang sigaw ng paglaya. Sabi ni Simon sa El Fili, samantalang ang isang bayan na may sariling wika ay taglay ang kanyang kalayaan. Hindi man natin kailanman maririnig ang mga salitang sinambit ng mga sundalo noong Bataan Death March, ako'y nakasisiguro na ginamit nila ang wika upang itulak ang kanilang sarili at isa't isa tungo sa kalayaang minimithi.